At binata, dinukot at ginahasa ng tatlong lalaki sa Lucena City. Kasama pa rin natin D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
O D J Frankie, masaklap ang sinapit na karanasan ng isang binata matapos siyang dukutin ng tatlong lalaki at sexual na abusuhin ng isa sa mga sospek kamakalawa ng gabi sa Ecotourism Road na sakop ng Barangay Ibabang Talim, Lucena City. Batay sa o base sa salaysay sa himpilan ng pulisya ng biktimang itinago sa pangalang Jake, twenty-eight anyos ng Phase one, Westland, Purok Bagong Silang, Barangay Gulang-Gulang, Lucena City, dakong alas otso kuwarenta ng gabi habang sakay siya ng kanyang kotse at nakahinto sa gilid ng highway nang bigla siyang pasukin ng dalawang hindi nakikilalang lalaki. Inutusan umano siya ng mga sospek na i-drive agad ang kotse patungo sa madilim na bahagi ng highway at inabutan nila ang isa pang lalaki na naghihintay roon. Sumakay umano ang pangatlong sospek saka isinagawa ng biktima ang sexual assault habang pinanood sila sa labas ng dalawa nitong kasamahan. Matapos isagawa ang pangbababoy sa biktima, kinuha pa ng mga sospek ang cellphone nito na nagkakahalaga ng forty-five thousand pesos at uh, cash na six thousand pesos saka sumakay ng isang motorsiklo at tumakas patungo sa direksyon ng Sariaya, Quezon. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.